Dahil matagal na ako hindi kumakain ng tortang talong. Ayan, magluluto tayo ngayon. I-share ko sa inyo kung paano ko niluluto ang tortang talong. Napakasimple lang to guys sa aking version kasi ang dami kong kulang pero nagawa ko lang siya ng paraan. So ngayon, makikita nyo siguro marami nagtatanong bakit ganyan lang linuto ko. Guys, diskarte lang tayo. Alam naman pag wala tayong sangkap, pero magagawa pa rin natin ng paraan. Ayan, ipakukulo muna natin, palalambutin muna natin ang ating mga talong para lumambot. Ayan muna natin dyan hanggang sa lumambot ang talong. Piraso lang talong ang aking iluluto ngayon pero gawan ko ng paraan. Tatakpan natin para madali siyang uh, kumulo at lumambot ang ating talong. Diba? Lalo na ilang piraso lang na naman. Ayan, pagkalipas ng ilang minuto, ayan, kumukulo na. Chichik na natin kung malambot na guys. So babalik na rin natin sa isang side para at least uh, madali siyang malambot, diba? Kaya ayan guys, samahan nyo ako pagluluto dito. Ayan, sa mga kulang na ingredients, so ano, eh, kung hindi kompleto ang uh, ingredients niya, pero magagawa natin siyang paraan na madiskarte, importante maluluto. Dahil ngayon babalik na rin natin para at least lumambot naman sa kabilang side. Medyo ang init-init nga, kaya lang syempre no choice tayo, kailangan natin baliktarin. Kung hindi, yung sa kabila hindi siya malalambot kaagad. So ngayon nabaliktaran ko na natin, hayaan muna natin. At tapos itatakpan natin ulit para at least lalo lumambot ang ating talong, lalo na medyo malambot na siya sa kabilang side. Ayan, may, may uh, kumukulo na. So, nakita natin na iba ng kulay ang balat niya. Ayan, konting konti para at least uh, sigurado na malambot na malambot. Ay, ililipat na natin sa ating lalagyan. Ipapakita ko sa inyo guys kung uh, wala tayong sibuyas, wala tayong bawang, wala tayong kamatis, at wala tayong uh, sahog kung hindi lang itlog, uh, harina. Yun lang guys ang ating sahog dito. Na-try ko na dati ito. Uh, masarap din ng aking version. So hindi na po natin problemahin kahit hindi kompleto, magagawa natin paraan. So, ayan guys, tingnan nyo guys, ang lambot-lambot na. So ngayon, i-mash na natin. I-mash na natin ang ating talong para at least uh, pagkatapos natin i-mash, ayan, pagpakita ko sa inyo ang mga sangkap niyan. Napakasimple lang gawin to. Hindi na kailangan pang kumpleto, magagawa naman siya ng paraan. At napakasarap din kung matatry nyo ito. Kaya tapos na tayo yung mash. Ayan, papakita ko sa inyo ang mga sangkap. Lilipat muna natin sa isang plato, sa maliit na plato, para timplahin na natin ang ating tortang talong with egg. Ayan, so i-ready ko siyang mga sangkap niya pala. Ipapakita ko sa inyo kung anong mga sangkap ang lalagay ko. So una, syempre kukuha tayo ng itlog. Lalagyan natin ng itlog ang ating talong. Isang, isang itlog lang naman ang ilalagay ko guys. O, depende kung maraming talong lalagay nyo. Uh, pwede naman isa kung dalawa. O kung isa, konti lang, isa lang. Kaya ako nalagyan ko lang ng isa guys kasi konti lang naman ang aking talong, ilang piraso. Siyempre, magic sarap, linagyan ko na rin at harina. Yan lang ang aking sangkap guys. Napakasimple talaga. At syempre, lagyan natin ng um, asin para umalat ng konti. Konti lang guys ang lalagay natin ng asin para hindi siya maalat pag iluluto natin. Kaya guys, ayan, di ba ang sarap na. At least pagkatapos nito i, i ano natin, i-mix natin. Pagkatapos natin linagyan ng mga ingredients niya, i-mix natin, haluin natin mabuti para at least um, pantay-pantay yung timpla niya, uh, yung lasa niya. So uh, pagkatapos nito, mag- iluluto natin, magpe-fry na tayo. Pagkatapos, syempre, dahil ako'y gutom na gutom, sabik na sabik na rin akong kumain nito. Kaya, ayan, pagkatapos natin ihalo-halo, magre-ready na tayo sa pagluluto, pagpiprito nito. Ngayon, magpiprito na tayo dahil mainit ng kawali. Lalagyan natin ng mantika. Huwag natin lagyan ng marami para hindi siya masyadong oily ang ating uh, tortang talong. Kaya katamtaman lang. Pagtapos nito, pag mainit na ang ating mantika, uh, talong, ayan, konti-konti lang nilalagay ko. Ayan, dahil mainit na ang mantika, so ready na, maglalagay na tayo. Excited na ako guys. Ito para pagprito na kasi. Pagpiprito na ito, ibig sabihin no, malapit na siyang maluluto at makakain na tayo dahil oh, anong oras na, medyo late tayo ngayon. Kaya yan, eh, lalo na gutom na gutom na ako. Ayan, naglagay lang ako guys ng dalawang konti lang. Huwag natin punuhin para at least maluto siya ng maayos. So hintayin natin maprito. Tapos pag naging brown na siya, babalik rin natin siya guys. So ayan, maghintay muna tayo. Napakadali lang, di ba guys? So hindi natin problemahin kung hindi kompleto. Magawa naman natin paraan. Basta lang maluluto lang siya, may lasa lang siya, okay na yun. Kaya, kaya na-try ko na kasi dati to, so inulit ko lang kaya dahil masarap siya. Pwedeng pwede na, hindi na kailangan pang kompleto pa ang, ang sangkap niya. Kasi itlog lang at harina lang, pwedeng pwede na. Syempre hindi nawawalang magic sarap. Ayan guys, so iniikot-ikot ko lang para magpantay yung pagka-prito niya kasi yung oil kasi alam naman dapat uh, mabalance yung pagka ano niya pagpiprito. Uh, pagtapos niyan, kung may makunti niyan, ibabalik rin na natin. Uh, parang brown na siya, so kailangan baliktarin ang ating tortang talong. Ay, di ba?
So, um, ayan, naamoy ko na grabe, lalo akong ginutom. Kung nandito lang kayo, siguradong uh, magugutom at mm, gustong-gusto niyo na kumain kasi ang sarap nito. Maganda yung wag mm, ganyan lang ang lalagyan natin guys para at least maluto siya ng maayos. So, ang sarap nito, napakadali lang iluto nito. Kaya matagalan lang dito nung pagpapalambot lang, pero pag linuto na prito na madali na siya kasi nga malambot. Kaya ayan, dahil nga luto na, so lilipat na natin sa plato at maglalagay ulit tayo ng panibago. Kaya yung mga natira kanina, iluluto natin lahat. So ngayon, uh, maglalagay ulit tayo uh, dito sa kawali. Yan, di ba? Ang sarap guys, napakasarap, di ba? Parang ang gustong gusto ko na kumain. Ayan, yung natira natin guys, kaya kailangan natin ilagay natin lahat. So kasya naman ito. So yan, uh, tatlo na ilinagay ko, maliliit lang naman to para at least uh, sigurado. So dapat ayan guys, dahil luto na. Ayan, di ba? Ready to eat na. Kain na. Ang sarap nito guys. Talaga sulit na sulit talaga. Favorite ko. Kahit ito lang ulam ko, mabubusog ka talaga. Bye everyone. Thank you for watching.